Hello mga boss, magandang hapon. At meron naman tayong gagawin uli na isang Hyundai H one hundred. So ito mga boss yung pangalan ng ano nila. Uh, full down transmission tayo mga boss ngayon. So yan mga boss yung babang transmission. So tinatanggal lang din yung kasama ko na ano, ah, yung tornilyo niya sa
Tignan mo, naliliit na yan.
differential para matanggal ng
Ayan.
propeller. Yan.
Ano na, ikaw? Alisin ko muna dyan, ayusin ko na tayo.
Ayan mga boss, tinatanggal na yan, no? Clutch cover.
Wala na.
Ano kaya tayo dito? Oh, wala rito.
Wala na. Wala na. Naka-dual force na ba naman? Sira-sira na yan, oh. Ang dumi talaga to. Wow! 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 Pakati to. Putang ina.
Carbon. Ang daming carbon mga boss. Ayan, oh.
Wow!
Hmm. Ubos na ubos talaga to.
Siguro mo ano?
Ano yan, oh?
Pakati yan, bo.
Yan.
Okay lang yan. Yan lang kailangan yan.
Yung lining, ubos talaga.
Ay, puta rin na tumama, bo.
Tumama, ayan, oh.
Ayun, oh.
Ay, lalim eh.
Pwede pa to? Ayun, oh. Pwede pa yun, oh.
Yan.
Stock up.
Yan, tinan mo mga boss. Ang dami niyang carbon. Ayan, oh. Kung makikita niyo. Yan, ubos na ubos siya. Ito mga boss, oh, natanggal na. Pero dito sa kabila, may ano pa, may lining. Pero malapit na.
Ano malaki?
Kaya doon sa kabila, ayan, kitang-kita mga boss.
Kapal pa. Makapal pa yan. Ha? Okay na yun. Ito na lang.
Ubos na ubos talaga. So, palit, palit lahat to.
Marami pa pala. Pwede pa yan.
Ito pa, oh.
Pwede pa yan. Asa yung basurahan?
Hmm.
Wala na, inabot na.
Ayan.
So ayan, sinisentro lang mga boss. Para sakto yung pagpasok na piti-piti ng transmission ito sa flywheel. Para hindi baklas yung mga.
Maganda yung pagkagawa niya. Doon na pinapalitan ng bawat one K na. Kasi yung mga lupat kasi sa ano niya, Huawei, yung B M S niya, B M S nila, hindi na masyadong accurate. Kaya
Magkano bili mo ng B M S?
na B M S, mga nasa ano yun, o seven to eight. Pagkasama yung control niya, lumalabas parang yung total niya parang nasa six eight.
Kailangan sentro mga boss.
Kailangan pa sentro?
Oo.
Yan, dito sa ano, pero sa Shopee meron.
Sentro natin kay David. Madali man na intro yan eh.
Tusok na tusok yan.
Ha?
Tusok na tusok.
Pag ito pumasok agad, putang ina na ako, putang ina mo David.
Ay. Ay, nako.
Pumasok agad ito, tangina ni David.
Tapos L C D niya, one five.
So ayan mga boss. Tataas na lang yung transmission. So ayan mga boss, na kabit na yung transmission. Then nakumpleto na lahat.
Ay, pasok na.
So dito na lang sa
Pumasok.
Sure.
ano nung ano dito sa taas.
Dura sa ate.
Ayan mga boss. Goods na goods na yan. So ayan na mga boss. Okay na okay na yung ano yung sasakyan ng Roxon.
Lolo!
So wag lang kalimutan mga boss, follow, like, and share po and subscribe.
Oo.
Maraming salamat.